Generation of godly people will be blessed. They themselves will be wealthy and their good deeds will last forever. Light shines in the darkness, but the godly, they are generous, compassionate, and righteous. Napakaganda po ng ating nabasa. Ito po talaga ang katotohanan kapag ang isang tao ay tumanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas at natagpuan nila ang pagsunod sa kanyang salita. Wala po talagang uh, mapapahamak kung tayo ay susunod sa utos ng Panginoon. Ang lahat po ng mga taong susunod sa Panginoon, lalo na pag sila ay totoong anak ng Diyos dahil natanggap nila si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, sila nga naman po talaga ay totoong pagpapalain. Sabi po nga ng psalmist na gumawa ng Psalm one twelve, sabi niya, their children will be successful. Their children will actually spawn an entire generation of godly people, and they will be blessed and they will become a blessing. So pag tayo po ay sumunod sa Panginoon, we become uh, richly generous. Makikita po ng mga anak natin yan kung meron tayong mga anak, kung meron tayong mga tao sa kapaligiran natin na maaari natin maimpluwensyahan at sila rin po ay matututong maging makadiyos. Hindi po ba ang sarap ng tahanan na ang kasama natin ay mga makadiyos? Ang kasama natin ay matapat, hindi nagsisinungaling. Ang mga kasama natin ay hindi madamot. Hindi lamang pagdating sa kayamanan na pisikal, na pera o di kaya ari-arian. Kung hindi, hindi sila madamot sa serbisyo. Kung kailangan maghugas ng plato, maghugas ng plato, maglilinis ng bahay, maglalaba, tumutulong, may ambag sa tahanan. At ang pinakamabigat na kanilang ambag na marahil ay talaga nga naman inaasam-asam ng bawat pamilya ay nag-iibigan sila. Ang mga taong makadiyos ay marunong umibig na walang panunumbat. At kung tayo po ay susunod sa Diyos sa pagbibigay, tayo po talaga ay mababago. So bago po tayo magdesisyon kung magkano po ang ating ibibigay sa Panginoon, dahil yan po ang ating uh, methodology or mode of giving right now sa ating modern world. And of course, kung kayo po ay nasa daughter church natin sa Pangasinan, sa Trece Martires, o nasa Mercedes kayo, wherever you are, you know, you can give there, or if not, you can actually give electronically. Ayan, pakilagyan niyo lang po ng note kung ano po at sino po ang inyong, ah, sino po, saan po kayo nag-church in terms of our daughter churches. And of course, uh, ito po pa ay uh, tithes or offering or tithes and offerings. Manalangin po tayo. Panginoon, kayo po ang magpala sa amin, sa aming pagbibigay. Turuan niyo po kami maging masunurin sa iyong salita. Tulad po, Panginoon, ng utos mo na kami dapat ay nagbibigay ng aming handog sa iyo. Bigyan niyo po kami ng uh, loob na bukal, loob na mapagbigay. At minsan, Panginoon, kailangan namin masaktan sa pagbibigay na higit, Panginoon, sa aming kakayahan ngayon. Ang aming pagbibigay dahil kami, Panginoon, ay kailangan masubukan.
sa larangan, Panginoon, pagiging richly generous before you. Hayaan niyo, Panginoon, sa aming pagbibigay, ito po ay tapat at bukal sa aming kalooban at kami po ay masaya na magbibigay sa iyo. At hindi, ko, hindi po kami magbibigay na hindi namin uh, hawak ngayon, Lord God. Hindi kami, Lord God, magbibigay out of credit, but we will give, Lord God, what we have because that is what pleases you. Today, Lord God, touch each and every one whom you called, Lord God, to give a certain amount. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan, para sa pong pagbibigay natin electronically, this is where we uh, will give our offerings. Huwag pong kakalimutan ito because this is very, very important. Ayan. So this is where we are going to give. Ayan, if you're going to give electronically, kayo po ay pwede magbigay sa GCash slash Maya oh nine one seven, five two eight, one zero six nine, Claribel Abiera. B D O account zero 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 four nine zero four four zero two zero seven, Claribel Castro. At kung kayo po ay nasa ibang bansa at nais niyo po magbigay, uh, alamin niyo lang po kung ano po ang SWIFT code na ginagamit natin para sa purposes na ito.